Hello guys! So for today's video ay aakyat ako sa puno ng langka dahil meron na siya guys bunga na hinog na hinog na. So yung kukunin natin, let's go! So ayan guys, ito na, kukunin ko na ang hinog na bunga ng langka. Go! Ayan guys, kukunin na natin. Woo!
有人。
So ayan guys, ito na guys, nakuha ko na yung puno ng langka guys, eh, ang bunga pala ay buko. Ayan no. Wow, so bibiyakin na natin dahil kakainin na natin. Let's go! Bago natin guys biyakin, ikatukin muna natin kung ito ba ay punto o hindi. So ayan. Let's go! Kainan na!
Ito guys, gagawa.
Ayan guys, gumawa na si Mister ng kutsara. Masarap ang kutsara ito guys kasi malalasahan mo talaga na bukong-buko talaga siya. Kumpara doon guys sa kutsara na ginagamit natin, matabang siya kainin. Pero pag ito yung ginagamit natin kutsara guys, ay naku po, naka, napakalasa ng buko, masarap. Ayan guys, ready na ang ating kutsara. Wehe! So shout out ka pala sa may-ari. <laughs> Nag-crib ang person ng buko. Pwede naman kumuha guys, huwag lang tayo papahuli. <laughs> Ayan! Padugang na ta guys. <laughs> Ah, napakatamis ng ano guys, sabaw. Parang sabaw pa lang ibusog na tayo.
Tama lang guys ang pagkahinog ng langka.
So ayan guys, napaka ano guys. Sakto lang talaga guys ang pagkahinog ng langka. Hinog na hinog talaga guys. Mmm, sarap. Mmm. Mmm. Wow. Ganyan-ganyan lang guys, oh. Lasado tong ano natin ngayon guys, kutsara. Oh, ayan. Let's eat. Wow. Yan guys, oh. Mmm.
Sarap ng langka.
Sarap. Sarap ng langka guys. Napakatamis. Mmm. Mmm. Ayan guys, oh. Wala na. Sarap. Fresh na fresh talaga. Another one. Meron pa tayong isa. Ayan siya. Whoosh. Napakasarap naman talaga. Yan guys, oh. Mmm.
So yun lang guys. Salamat po sa panonood. Bye-bye!